Ba maging magical ang Pasko?
Siyempre naman, sabi nga nila, 'di ba, the magic of Christmas, 'di ba?
Oo, sana sana. Magic din sana dumating yung pera, no? <laughs> Ang ilang kapatid natin napiling mamasyal muna sa isang theme park bago mag-Noche Buena for a magical Christmas nga. Live mula sa Santa Rosa, Laguna, nasa frontline ng balitang yan, si Justinne Punsalang. Justine, ano ba mga bagong attraction dyan ngayon?
Jess at Nikki, marami sa ating mga kapatid ang maagang nag-celebrate ng Pasko dito sa Enchanted Kingdom. Feel na feel ang Pasko dito, lalo na't may mga bagong rides na pwedeng ma-experience ang ating mga kapatid. Talaga namang the magic is here dito sa Enchanted Kingdom sa Santa Rosa, Laguna. At ngayong taon may mga bagong atraksyon na magpapasaya sa mga bisita. Kabilang na riyan ang bagong roller coaster ride na Twin Spin. Literal na doble ang thrill dahil pati ang upuan sa ride umiikot.
Amazing! I love it!
Will you be doing it again?
Yes, ang sakit sa ulo.
Parang nakakahilo pagkatapos bumaba.
Super extreme, recommended ko po.
Kayo sir, uulit ka pa?
<laughs>
Ayoko na, ayoko na. Tinaas ko na yung bandana ko eh.
Pinipilahan din ang Classic Space Shuttle at ang Wheel of Fate. Ang ilan sa mga namasyal dito, galing pa ng Bicol at dito na napiling maagang ipagdiwang ang Pasko.
We're on vacation this Christmas para syempre medyo stress sa work, ano naman tayo, enjoy-enjoy naman ng life.
Ang iba naman, tradisyon na raw mag-celebrate ng Pasko dito sa E K.
Actually, naging ano na eh, na nakasanayan na. So, since last year, as this year, dito talaga kami nag-Christmas Eve.
Tampok din dito ngayon ang Giant Parol na pinakamalaki sa Pilipinas. Ayon sa pamunuan ng theme park, bukas mismong araw ng Pasko nila inaasahang mas dadagsa ang mga turista. Jess at Nikki, sulit na sulit talaga ang pagpunta dito sa Enchanted Kingdom. Kanina nga lang, nakita nyo na gabi-gabi may fireworks display. Pero para sa araw na ito, bisperas ng Pasko, pati na rin sa bisperas ng bagong taon, hanggang alas siyete lang ng gabi bukas ang Enchanted Kingdom. Pero sa twenty-five, December twenty-five, mismong araw ng Pasko at sa January one hanggang alas nuwebe naman bukas ang Enchanted Kingdom dito sa Laguna. Jess at Nikki?
Okay, less than an hour na lang, magsasara na. Maraming salamat, Justinne Punsalang. Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.